Kamusta mga kaibigan? Maraming nagtatanong, ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng salitang iglesia ayon sa Biblia? At paano ito naugnay sa sinasabi ni Apostol Pablo na tayo ay templo ng Diyos? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Ang salitang iglesia ay mula sa Griegong eklesia, na ang ibig sabihin ay tinawag palabas o kapulungan ng mga tinawag. Ibig sabihin, ang iglesia ay hindi basta isang gusali o estruktura. Hindi ito simpleng pangalan lamang ng isang relihiyon. Sa Biblia, ang iglesia ay tumutukoy mismo sa mga tao na tinawag ng Diyos upang sumunod kay Kristo. Sa Mateo sixteen eighteen, sinabi ni Jesus, "Itatayo ko ang aking iglesia." Ibig sabihin, ang iglesia ay pag-aari niya. Sa Gawa twenty, twenty-eight, mababasa natin na binili niya ng kanyang dugo ang iglesia. Kaya malinaw, ang iglesia ay ang katawan na tinubos mismo ng Panginoon. At ayon sa Efeso five, twenty-three, si Kristo ang ulo ng iglesia, na siya ring tagapagligtas ng katawan. Ngayon, paano ito kasuwato o kaugnay ng nakasulat sa unang Korinto three, sixteen hanggang seventeen? Dito sinabi, hindi ba ninyo nalalaman na kayo'y templo ng Diyos, at ang Espiritu ng Diyos ay nananahan sa inyo? Dito, malinaw na ang tinutukoy na templo ay hindi gusali, kundi ang mga tao mismo na kabilang sa bayan ng Diyos. Sila ang tinatahanan ng Espiritu Santo. Kaya't ang Iglesia, bilang katawan ni Kristo, ay siya ring tinutukoy na templo ng Diyos. Dito pumapasok ang tanong, paano nga ba nagiging templo ng Diyos ang isang tao? Mababasa sa Kawikaan one, twenty-three, magsibalik kayo sa aking saway, narito, aking ibubuhos ang aking espiritu sa inyo. Ibig sabihin, nagsisimula ito sa pagbabalik loob, sa pagtanggap ng pagtutuwid ng Diyos. Kapag ang tao ay handang magpasakop at sumunod, doon niya tatanggapin ang espiritu ng Diyos. At kapag ang espiritu ay nasa atin na, doon pa lang tayo nagiging tunay na templo ng Diyos. Sa madaling salita, ang iglesia ay kapulungan ng mga tagasunod ni Kristo, katawan ni Kristo. At ang iglesia ring ito ang tinatawag na templo ng Diyos, dahil dito nananahan ang kanyang espiritu. Kaya't napakahalaga na igalang, ingatan, at pahalagahan ang iglesia. Sapagkat ito ang bayan na pag-ari niya. Minsan kasi, iniisip ng marami na ang simbahan ay yung gusali na nakikita natin. Pero kung susuriin sa Biblia, ang tunay na mahalaga ay yung mga tao, ang buhay natin mismo, dahil doon nakikita kung nananahan nga ang Diyos sa atin. At tandaan natin, bahagi ng proseso ay si Kristo mismo ang nagbabautismo, hindi na sa tubig, kundi sa Espiritu Santo at apoy, Mateo three, eleven. Ibig sabihin, siya ang nagbibigay ng bagong buhay at tunay na paglilinis. Kapag tinanggap natin ito, saka tayo ganap na nagiging tahanan ng Espiritu, ang templong banal ng Diyos. Ibig sabihin, hindi sapat na nasa loob tayo ng gusali, kundi ang tanong, kasama ka ba sa katawan ni Kristo na tinubos niya ng kanyang dugo?
Kaya mga kaibigan, sana ay naging malinaw, ang Iglesia ay hindi lamang pangalan o gusali, ito ay ang bayan na tinawag, binili, at pinabanal ng Panginoong Hesukristo. At bilang templo ng Diyos, tungkulin nating panatilihin itong banal at karapat-dapat na tahanan ng Espiritu. At kung nagustuhan niyo ang ganitong paliwanag, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi sa iba para mas marami pa ang makaalam ng mga aral mula sa Biblia. Hanggang sa muli, at naway lagi tayong manatiling kasama sa tunay na Iglesia ng Diyos na templo ng Diyos.